Lolo.
Ha?
Baka maingit si Lolo.
Okay, si Lolo din, siyempre. Oh, Lola, Lola. Eh, naingit, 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 naingit.
Ay!
Ay, no!
Baka lagi na. Oh. Baka lagi yung nanay, tatay ko, baka naingit.
Ha? Oo, oh, nanay, tatay, nanay, tatay, hindi.
Yung pustiso! Yung pustiso!
Huh?
Yung pustiso! Wala na.
Nalaglag! Muntik malunok! Muntik ko nalunok yung pustiso.
<laughs>
Ay, nainggit din kayo eh. Ay, siyempre ako rin.
Eh, oh, siyempre naingit sila.
Okay na! Okay na! Okay na! Okay na!
Ah, okay na, oo.
Ay, ayaw eh.
<laughs> Nabitin, nabitin.
Ba! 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 Ba!
Parang suso, ano? Hindi ako, hindi, hindi ako papayag.
Dito muna kayo, tita, para makita yung reaction niyo. Uy, labi! Uy! <laughs> Okay, okay. Tama. Grabe yung ano, ang dami po niyan, guys.
Kaya mo to?
Uy! <laughs> Ano yung reaction mo to?
Maliit lang daw eh.
Eh, tao eh, tingnan mo si Dave mo.
Maliit lang daw yung ano.
Buuin niyo to!
Maliit lang daw yung kaya nung
Ah, hindi, hindi ako kasi makatigil sa tawa to.
Tanungin niyo muna, bakit eh kami mga season na kami couple sila, mas kabisado yung meet, greet, and goodbye eh.
Ay. Ay, ay.
Palaban. Ano kaya, ano kaya sikreto?
Puro yakap nga ngayon.
Ah, ano, ah, siya, siya. Siya mas mas alam.
Siya nagdadala.
Siya yung nagdadala.
O, eh, bago magkaanuhan, yung winner na, kiss na.
Kiss.
Parang yung sa ano lang.
Okay, Bray, dito lang ah.
Hmm?
Dahan-dahan.
Para namang wala akong nakita ta sa ano.
Oy, nag-kiss pa sa ano nga eh.
Oo nga eh.
Hindi, partner.
Oh, oh, pipikit. Guys, pi guys, pikit po kayo guys ha.
Pikit, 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 pikit.
Kaya dito lang, dito lang. Huwag salita, dito lang.
Hindi, nakapikit kami dito, Bri.
Pipikit kami ba yaw?
Nakapikit pati yung mga nanonood.
Hindi pa alam yung, ah, actually, nung, nung nag-kiss kasi siya noon, nung sa, nasa taas, nabigla, nabigla na siya.
Oh, pikit, pikit, kuya, pikit.
Ah, bibilang tayo, one, two, three ah.
One, two, three.
One!
Naging, tagal na naghintay.
O, sige na, baka nila naman nung nakano ka. Sige na, kiss ka na, papayagan, papayagan na kita.
Gusto rin nila sweet.
Sige.
Gusto gusto rin nila sweet.
Maano, baka nila eh, ano. Okay, slowly lang. Dahan-dahan lang din.
Nahirapan kay tatang eh.
Nakakahiya naman tao.
Kaya.
Uy! Uy! Kinoberan pa. Aba, grabe yung kilig ni Lola.
Si Lolo.
Eh.
<laughs>
Tito! Ay kuya! Baka maingit si Lolo.
Wait ah. Ha?
Baka maingit si Lolo.
Okay, si Lolo din, siyempre.
Si Lolo!
Oh, Lola, Lola.
Ha?
Eh, naiingit, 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 naiingit.
Ay!
Naigit din sila oh.
Ah, ito!
Baka naingit. Oh. Baka naingit yung nanay tatay ko, baka naingit.
Ha? Oo, oh, nanay, tatay. Nanay, tatay ni Dave.
Yung pustiso! Yung pustiso!
Huh?
Yung pustiso!
Nalaglag. Muntik malulok. Muntik ko nalulok yung postiso.
<laughs>
Ay, naingit din kayo eh. Ay, siyempre ako rin.
Eh, oh, siyempre naiingit sila.
Okay na! Okay na! Okay na! Okay na!
Ah, okay na, oh.
Ay, ayaw eh.
Nabitin, nabitin.
Ba! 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 Ba!
Parang suso, ano? Hindi, hindi ako papayag.
Okay na!
Sabi sa panususo.
May pitik.
Yes! Yes!
Ay, siyempre ako rin.
Eh, oh, siyempre naiingit sila.
Okay na! Okay na! Okay na! Okay na!
Ah,
Okay na! Okay na!
ah, okay na, oh.
Ay, ayaw eh.
Nabitin, nabitin.
Ba! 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 Ba!
Parang suso, ano?
Yes!
Hindi, dapat daw nakapikit.
Hindi naman ako pwede yung wala akong
Ah, oh, sige, sige. Ibigay, ibigay na daw. Yun. Ay, siyempre. Siyempre, pinakahuli.
Ah, dito, dito.
Papahuli pa ba?
Ah.
Ay.
Okay, bago magkalimutan yung consequence po, baka bago magkalimutan.
Kanta ka ba yun?
Ah, patse, patse, ah, patse.
Okay po, pipili kayo ng number one, two, three. Ang pipili po sila Lolo at Lola.
Ay, wag mong sasabihin yung...
Okay lang.
Hindi, lahat tayo pipili ng number.
Ah, lahat po, lahat.
Oo, tapos, huwag mo
Eh,
Ah, one by one.
sasabihin ko rin nakasulat, ha?
alam niyo na po ito eh. Alam niyo na po ito.
Ay, kahit ano naman gagawin namin dyan, eh.
Ah, sige. One by one po. Okay.
Ah, tanong sila kung ano na yung number na gusto nila.
Ah, Tito Rai and Tita... Ay, oh, tama. Tito Rai and Tita Rosel.
Sila, sila muna, sige.
Anong number po? one, two, three. two. Okay?
Okay, sila kaya dito.
Two.
Sila Tito.
One.
one. Ganyan lang po. Ganyan lang, ganyan lang.
One.
Five, three. No, kayo po.
Three.
two, two. two daw, two.
Alin? Hindi, isa lang daw yung two eh.
Ah,
Oh, yun na yun. Ah.
okay, three.
Sila pa.
Wala na po sila.
Ay, oo pala, panalo sila.
Three, okay.
Hmm, naka-three.
Unang gagawa po, dapat sila Tito and Tita.
Oh, tabi ka ka dun kila tito.
Dito po kayo, dito lang po.
Ah, tatayo. Okay, okay.
Okay.
Ano pinili nila? First?
Number two, sexy dance.
Yeah! Kaya lang, kailangan ng tugtog.
Tito Ray po ang gagawa, pero dapat
Oh, ang silya. Ang silya, ang silya.
Ang silya, ang silya. Ah, palit. Hindi, pwede daw makipag-usap. Nakikipag-usap daw si Tito.
Wala akong
Palit daw.
Oo eh.
Hindi. Kung, kung magkakas...
So one po kayo. Okay, one, okay. Eto, mas malala.
Oh, wait lang, wait lang, wait lang. Tabi ka muna doon, tabi ka muna doon.
Malala to. Mas malala.
Oh, yan, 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 yan.
Dave, sabihin mo yung ano, yung title lang.
Awa. Subuan.
Uy!
Nako! Ano yun? Ah, pagkain. Pero, subuan niyo po ng get food or subuan. Subuan niyo po ng anong klaseng pagkain?
Ayan, ito sa table, pakita mo.
Sa table. Nandun po kuya. Nandun.
Hmm. Kabila.
Favorite mo lang. Pomelo.
Alin? Wait lang, wait lang. May parang may ano si Tito.
May dispute ba o ano?
Yes, yes.
Akala ko mas mahirap yung one, kaya ako nagpapalit.
Ito, sexy dance po yung two, sexy dance. Diyan ka ma- diyan. Okay, ate na, okay na, okay na.
Oh.
Diyan kayo magiging nagsishine sa...
Oh. Ano daw? Kahit ano.
Dapat dalawa po kayo, yung pangkasal, yung pangkasal po.
Ah.
Ayan, ayan, ayan.
Okay, kuha ng dalawa. Grabe yung ano, ang dami po niyan, guys.
Kaya mo to?
Ayoko naman yan!
Uy! <laughs> Ano yung reaction mo to?
Palit kayo.
Maliit lang daw eh.
<laughs> Eh, tao eh, tinan mo si Dave mo.
Maliit lang daw yung ano.
Buuin niyo to!
Maliit lang daw yung kaya nung subo.
Ah, hindi, hindi kasi makatigil sa tawa to. <laughs>
Okay.
Eh, si Tita din tumatawa no.
Natawa ko.
Okay, ready na to, ready. Okay, one, oh, cheers muna, cheers. Okay. Cheers. One, two, three, go.
Hmm.
Dapat Okay na, okay na, okay na, okay na.
Si Raven ang ulo.
Okay. Next!
Oh! Palalaban naman Tita Janet eh. Lalaban naman.
Kung pwede lang po, pakitabi-tabi po yung mga bata po mga nanonood dyan.
Ah, yun. Oh, parental guidance. Oh, yun muna, yun muna.
Medyo i...
Tugtugan, Tita. Tugtugan.
Ang programang ito ay rated S P G.
Dito muna kayo, Tita, para makita yung reaction niyo.
Nakakalala yung isa.
Hmm? Hmm? Wala ba kayo? Wala ba kayo? Wala ba kayo papakitang muscle dyan to?
Baka sasakyan pa yan.
Hmm? Wala ba kayo papakita? Wala ba kayo papakitang muscle to?
Ha?
Muscle, siyempre pa. Oh, yun oh.
Uy, lapit! Uy! <laughs> Okay, okay, tama na.
Sandali!
Umiinit na, umiinit na to. Okay na yun.
Sinakal ako eh, hindi naman ako.
Okay, next. Ano po number nine?
Ah, next, next.
Okay. Harana po.
Oh?
Malapit po, gilapit.
Paano, paano mag-harana?
Mga harana po kayo. Harana.
Okay, number three is Harana po.
Paano ba?
Si Raven na daw po kakanta.
<clears throat> Harana, kakanta ako.
Okay, okay, okay.
Okay.
A whole new world.
Ano ba? Hindi, naalala ko yung kay ano eh, kay Kuya Melvin eh. Gusto kita
Ah, mabagal.
isayaw.
Ah, mabagal.
Tapos sabi ba siya? Ay!
Yee! Nadoble, nadoble. Sa gitna, sa gitna, sa gitna.
Hindi, tutok mo doon yun.
Gusto kitang isayaw ng mabagal.
Pogi. Yee!
Tapos ano kadugtong? Hawak kamay.
Uy, no?
Pikit mata.
Yee! Dinuduwetan pa.
Hindi ko na alam eh, hindi ko na alam yung kasunod. Okay na.
Yung kiss, kiss.
Pamalto!
Grabe yung kiss. Ah, next.
Okay, next. Ano po number sa inyo to?
Number two.
Number two.
Ay!
Number two!
Ah!
<laughs>
Galing na sexy dance niyo.
Lo! Kaya kaya ni Lolo yan. Zumba lo, zumba. Eh, lo.
Ah, one. One pala sila prutas.
Ah!
Awan.
Hindi, dalawa yung pinili eh. Two tsaka one daw eh.
Ay, di ba ito dapat ba?
Subuan na lang.
Sayang. Sabi ni Lola siguro, sayang.
Tagal na nung huli, sabi nila.
<laughs> Si Lolo yata yung nanghihinayang to eh. Mm. Mm-hmm, mm-hmm. Kalaki daw.
Okay. Ano number, ano number to?
Eh, eh, teka, siyempre may...
Hindi, gusto mo to lahat eh. Kayang-kaya nito lahat eh. Di ba?
Ah, lahat na.
Kayang-kaya nito na lahat yan.
Hindi, para mas kiligin si tita, siyempre maganda yun. Ay, number two.
Ah, number.
Two.
Number two. Hindi, two tsaka three. Kayang-kaya ng tito ko yan. Di ba to? Sexy dance tsaka harana. Eh, syempre.
Hmm, habang umaharana.
Maning-maninak yan.
Okay, okay.
Okay. Ito, ano una, ano una? Ano una?
Ah, ah, ang silya, ang, ang silya.
Ano, sexy dance, sexy dance.
Baka sabayan na.
Ang programang ito ay rated S P G.
Oh, wait lang.
Susunod na
Uy! Ay! May, may laman dito.
Buntis, hindi pwede.
<laughs> Lalabas agad si Pinsan. <laughs>
Paano ba? Hindi ako marunong eh.
Ang awkward na pag nandiyan na. <laughs> Oh, you know?
Yung uno, yan!
Hmm?
Yan!
Hmm?
O, turuan mo daw, Tito Lito.
Kasi siya gumagawa sa akin yan.
Ah, baliktad pala.
Hindi ko alam.
<laughs> Ayun oh. Parang kinikilig ka pa rin daw ta.
Ikaw tuwa.
<laughs>
Hindi, baka mapakalakang hindi tuluyan yan.
Oh, okay na. Oh, ops na, umiinit na, umiinit na.
Okay, okay. Ito, number three naman, harana.
Ayan, pampakalma.
Harana. Ginawa ni na tatay.
Oh, pam pampakalma, pampakalma.
Grabe, ayoko na, baka mapaanak ako.
Anong harana? Um, okay.
Ayoko na ito na.
Ano nga yun? Nung kasal ba?
<laughs>
Yung harana na lang.
Ah, okay.
Okay. Ano nga yun? Uso pa ba? Uso pa ba ang harana?
Ayun.
Marahil ikaw ay nagtataka.
Mm-hmm. So, papunta na.
Sino ba to? Mukhang gwapo, nagkandara pa sa pagkanta at nagsisintunado sa kaba. Tapos na.
Oh.
Pwede na, pwede na.
Tita, nagre-remix ko ng isa.
Ba't wala akong request?
Ah, may request ba?
One, two,
Ah, may, may, may request?
Wala akong sinabi.
Nag-request. May request.
Ano ba? Ikaw ito kumakanta to, binubulungan ako.
Ah.
Eh, siyempre sala din ako, nainggit ako.
Ay, C C T V, C C T V.
Ah, ganon. Oh, sexy dance.
Ay, wala na, wala na atrasan, wala na atrasan.
Sexy dance.
Wala, wala.
Editing muna, editing.
Bray, kaya mo ba yung gawin?
Uy, parang sina... <laughs> para, parang sina-challenge pa.
Joke ka lang,
Challenge lang. Yes, yes.
Alam mo naman ako sa games na yan. Kaya, isali talaga.
Game, game.
Okay.
Food na lang.
Okay na. So, okay na
Okay, next, next.
Okay, next,
tayo?
Hmm.
next game.
So, ito is uh, another twist games ito, guys. Normally kasi, yung mga girls yung nagme-makeup sa sarili nila. Ngayon, titignan natin kung paano makikinig ang mga mister nila sa mga misis nila, guys. So, ito ang twist na
Ah.
Ano yung sabi?
makeup, ha? May makeup pa nyo?
Kami ang magme-makeup?
Kay Tita Janet, yes.
Sa... Mm-hmm, mm-hmm. Yung lalaki po ang magme-makeup sa babae.
Baka gawin mo akong clown.
Ba hindi.
Mm-hmm.
Gagawin kita sweet sixteen.
Mm-hmm. Uy! Napakilig pa si tita, oh. Sweet sixteen.
Kailangan pangalan sa
<laughs> Lo, galingan niyo, lo. <laughs> Naka-makeup na si Lolo, baka mabaliktad.
O, ay, kayo naman, ano gagawin niyo kay Daniel? Sweet ano yan?
Ah, ikaw, ano ikaw? six sixteen.
Gagawin. Sweet
six sixteen daw. <laughs>
Sweet sixty-one o sweet sixteen?